Tibo-tibo daw kunyari. Oh. Ang ingay, nabubulabog kami dito. Ano ba yan? Sandali nga, masisira yung pintuan eh. Sandali. Sino kayo? Ano ba yan? Tayo-tayo dito, nabubulabog kayo.
Bahay namin to eh.
Bahay niyo to?
Oo.
Asa permiso niyo? Wala kayong katibayan na bahay niyo to. Saka may nakabili na dito, no?
Bahay ng pamilya namin to.
Pamilya niyo? Eh, ba't kayong dalawa lang nandito?
Kasi iniwan kami nung nanay namin.
Nasaan? Hindi niyo kasama eh. Iniwan? Oh, kawawa naman kayo ah.
Iniwan nga kami. Oo, maawa ka.
Eh, alis na kayo, hindi...
Pero ito po talaga yung bahay namin.
Nasaan ang katibayan niyo?
Opo.
Kayo ngayon, nasaan na? Wala kayong mapapakita kasi talaga hindi kayo nakatira dito. Alis na nga kayo.
Pero, wait lang, wait
Panggulo lang kayo.
Hindi kami
Ano?
lang po.
papayag. Dito kami nakatira.
Aba, gusto mo ng away. Baka gusto mo paanoin kita sa guard.
Para sa bahay namin.
Para sa bahay. Asan ang katibayan na matatalo lang kayo? Punta natin sa korte.
Eh, paano na yung mga ari-arian namin sa loob?
Problema ko?
Oo.
Alis na nga kayo.
Pero, wait lang.
Panggulo lang kayo.
Ano nga, Patricia?
Oo nga, wala naman tayong magagawa.
Hindi mo to ha. Halika mga bata. Ito ang aking bahay. Pumasok kayo at ano, papakilala ko sa inyo.
Salamat po. Salamat po.
Sige, pasok lang. Margaret, papakilala ko sa'yo. Ito yung dalawang batang inampun ko. Ito si Patricia at ito si Ann.
Hi, Margaret.
Hello.
Oh, Margaret, anong inaasta-asta mo dyan? Pakilala ka.
Hi, I'm Margaret. <laughs> Sana maging kaibigan mo.
Hindi ka namin.
O sige, ano, maglaro na kayo. May pupuntahan lang ako.
Upo muna kami.
Napagod kami.
Paano kaya siya kapaibigan?
O mga bata, gabi na. Magtulog na kayo. Margaret, ano naman na siya sa tulugan nila, bilis.
Ha? Hatid ko pa sila?
Oh, hindi nila alam ang bahay. Bilis na, huwag ka nang maarte.
Sige na nga. Halika na. Kita tayo. Ah, ito pala yung kwarto.